Hello mga kabayan, this is M J, U F W Vlogger here in Hong Kong. Sa vlog po natin ngayon mga kababayan ay share ko po sa inyo ang nangyari sa aming Christmas party ng A C L C Hong Kong branch. Kahapon po nangyari yun, December seventeenth. And syempre, dun sa Christmas party, may mga short, uh, video clips and pictures. And also, isi-share ko rin sa inyo yung clips namin ng station I D namin. Um, kasi nag-try ako kahapon na mag-upload ng video, na i-upload talaga yung full video ng aming station I D, and na-copyright po siya. And yun na nga dito, i-share yung B T S ng aming station I D and some, uh, clips na kinuha ko dun sa, um, finished product ng station I D namin. And yung mga hindi makopyright, yung mga scene na yon, and then yung Christmas party kahapon na nangyari. So mga kabayan, enjoy watching!
Hi, kamo. Siya po ang sweet darling ng one point three.
Sa scene po na ito mga kabayan, sinabi ko sa kanila na mag-emote sila kasi kukunan ko sila <laughs> ng kanilang scene. Yan. Habang kinukunan ko sila, sinasabihan ko sila kung anong dapat gawin. Kanina, yung pagkuha ng phone, ito naman <laughs> sinabi ko sa kanya, ano yung itsura niya. Ito ding isa. <laughs> Nakakatawa mga kabayan kasi nagawa namin. Kasi kami, hindi kami artista, hindi, lalong-lalo din mga kasama ko, hindi naman sila nagbablog. Ako lang nagbablog sa amin. Yan naman po, ako po yan. At syempre, hindi din po ako magpapatalo. <laughs> Ay, syempre, dapat kasama ako, 'di ba? Ang hirap pala maging artista mga kabayan. <laughs>